Welcome to my channel, Kaabiyan T V.
So what's up mga kabyan and mga ka-rider? Nandito nga po pala tayo ngayon sa Z N C Riding Gears para bisitahin po yung kanilang shop. Nakita ko po kasi nung isang araw po sa kanilang F B page na meron po siya dito mga helmet at mga top box at iba pa. Kaya nandito po kami ngayon. Galing pa po kaming Calamba. Pumunta po kami dito sa Cabuyao City para bisitahin po yung kanilang shop. At dito lang yan mga ka-rider sa may Barangay Pulo, Cabuyao City. Malapit lang po siya sa Jollibee mga ka-rider. Pag galing po kayo ng Calamba, going to Cabuyao City, sa bandang right side po siya. Let's go mga kabyan, papasok po tayo sa loob para matingnan po yung kanilang store. At baka meron po tayong matitipuhan, bibili na rin po tayo mga kabyan.
What?
Ayan po yung kanilang loob ng store, napakaluwag po, napakarami po ng helmet na kanilang mga binibenta, ang mga quality. Ayan din po yung kanilang mga top box, mga quality po yan. At good news mga ka-rider, kung wala po tayong cash or wala po tayong kakayahan bumili ng kanilang produkto, meron po silang ino-offer na installment mga ka-rider. Meron po silang home credit, credit card, at iba pang mga option mga ka-rider. Sa mababang halaga lang po, wala pa po isang oras ang processing, maiuwi nyo na po yung item. Kaya sa mga taga Laguna dyan, ano pang hinihintay nyo mga ka-rider? Bisitahin nyo na po yung Z N C Riding Gears. Dito lang ba yan sa may Barangay Pulo? At ito na nga mga ka-rider, yung aking nabiling top box na duhandle sa Z N C kahapon. Ayan po, napakaangas. Lalong pumorma po yung ating motor. Napakaganda po at napaka-quality. Ayan po yung kanyang loob, napakalaki. Marami po kayong mailalagay na baggage. Ayan po. Meron din po siyang mga compartment po dun sa kanyang takip na maaari pong paglalagyan ng mga gamit or tools. Ayan po. Kaya ano pa hinihintay nyo mga ka-rider sa mga taga Laguna, Batangas dyan? Bisitahin nyo na po ang Z N C Riding Gears. Dito lang po yan sa may Barangay Pulo, Cabuyao City. Malapit lang po siya sa Jollibee. Katabi niya lang po yung Starbucks na food house. At yan mga ka-rider, double lock po siya. Hindi po siya basta-basta mabubuksan ng mga magnanakaw mga idol. Napakatibay po niya.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make